Paano nga ba pumili ng tamang gulong para sa motor mo? Sa video na to, magbibigay ko ng mga tips kung ano ba dapat ang mga isaalang-alang sa pagpili ng gulong. Pagbibili ka ng gulong para sa mga motor nyo. Okay? Mga tol, pagbibili ng gulong, hindi basta-basta. Okay, maraming mga kailangang tignan. Eh, katulad ng unang-una yung manufacturing date. So, yung first two numbers dyan ay yun yung week ng taon na ginawa yung motor. So, halimbawa, twelve twenty-three. That means na ginawa yung motor ay yung gulong ng twelve week of two thousand twenty-three. Okay. Also, uh, ang expiration date ng mga gulong ay five years. So, five years from the manufacturing date. Okay. So, ngayon, sabi nila, paano pagka, ano daw, pag halimbawa, binili mo yung gulong two years na, two years ago, pero bago pa. Okay? So that, um, does that mean na three years mo na lang gagamitin motor tapos magpapalit o yung gulong tapos magpapalit ka na ng bago? Um, bali hindi naman, no? Hindi naman ganun lagi yung case. Depende yan. Pagka, depende sa kondisyon ng gulong. Halimbawa, nasa, nasa magandang storage naman, kahit na two years mo na nabili yung motor, okay, okay pa naman yon. Kung maganda yung storage, hindi na iinitan, hindi na uulanan, okay pa rin yun. Right, so that's just one factor na kailangan mong tignan pagka pipili ng gulong. Second is yung loading capacity, no? Loading, yung rating, load rating, and then speed rating. Kaya may nakasulat yan dyan. Makikita nyo sa screen ngayon. Siyempre, yung treads din, treads. Kung saan nyo ba gagamitin mostly yung ano, off-road ba? On-road ba? Okay. Traffic, asa na kasi Kenneth? Wala si Kenneth. Okay na ano, traffic. Hmm, kumanan pa rin, gago. Oh, putang ina.
Babangga pa si kuya. Babangga pa. Relax ka lang kuya. Safe lang. Eh, pas lang tayo kuya. Eh, hindi mo kailangan banking-banking sa street. Alright. So yun. Load rating meron yan nakatatak sa gulong. Kailangan mo lang tignan. Tapos speed rating. Ibibase niya yan sa chart. Sa internet meron yan. Meron yan chart sa internet. Tapos yung treads. Okay. Kung gusto nyo gagamitin pang off-road ba or on-road, iba-iba yung treads niyan, no? Pagka yung makikinis, madalas pang off on-road yan. Then pag off-road, yung mga parang maraming gaps or maraming, yun nga, malalalim yung gaps, no? So kaya nga lang pagka, ay sorry, marami yung gaps ay marami yung gaps, mas mabilis mapudpod yung gulong. Pagka mas makinis naman, mas matagal mapudpod. Siyempre marami yung marami yung ano eh, rubber. So marami yung pupudpod. Okay. So yun, isang factor din yun. And then yung ano niya, material niya, kung soft compound ba o hard compound. Pag soft compound mga tol, uh, mas malambot yung gulong, mas mabilis mapudpod, pero mas makapit. Okay? Kumpara sa hard compound, tigas yung gulong, pag hard compound, tagal mapudpod, kaso madulas. Okay. So pagka basa kalsada, mas madulas siya kumpara sa soft compound na makapit. Okay. So ganun yun. So yun, balik tayo sa gulong. Um, gulong, yan yung tanging material o part ng motor mo na nakadikit sa lupa, kalsada. Okay, lahat lahat ng part ay hindi, bukod sa gulong.
Kaya kung mag-i-invest man kayo sa inyong safety, okay, sa inyong motor, unahin nyo yung gulong. Gulong yung unahin nyo. Okay? Huwag nyo tipirin yung safety nyo pagdating sa kalsada, pagmumotor, gulong yung unahin nyo bago yung looks. Importante, performance muna, performance bago looks. Okay? May, alam ko may mga magtatanong din na paano pagka yung, syempre kabibili lang ng motor, brand new, no? Kailangan bang palitan kaagad yung gulong o yung stock yung gamitin? So pwede naman yung stock gamitin kasi hindi naman nilalagay yan ng uh, ng kumpanya, no? Hindi nilalagay ng kumpanya yan, brand, kung hindi safe. Pero syempre, optimal lang yung yung performance na kayang ibigay ng stock. So kung gusto mong i-maximize yung performance, okay, na makukuha mula sa gulong, pwede nyong palitan naman kung may budget. Pero kung ayaw nyo, okay lang din naman. Pero don't expect na sobrang high performance yung makukuha nyo sa stock.
So, andito na kami sa Corsa.
Magandang tanghali po sa ating lahat. So, nandito po tayo sa
Buy one, take one. Bibilin mo yung rear, rear tire, libre na yung front tire. Kaso, mga two thousand twenty-one yung manufacturing date niya.
Kaso mga
Malaki lang. Yung iba kaya? Mga maliliit. seventy ninety tsaka eighty.
Wala, wala eh. May mga may-ari na kasi. Hindi nakakuha na ng ano, kaya umaga. Kaya nangyayari, nangyayari, di-deliver.
So yan na yung gulong nakabit na natin. Ito yung seventy ninety sa harap. Tapos ito yung eighty eighty sa likod. No, medyo malaki tignan sa akin yung eighty eighty kasi yung size ng mags ko is one point four. Parehong one point four yan. Ito, seventy ninety, tama lang siya sa size ng mags niya. Medyo malaki pa nga actually, pwedeng sixty na to eh. sixty dapat to, sixty by ninety. Tapos tong seventy ninety dun sa likod. Kaso parang nag-aalangan ako ipanglikod tong ganito kanipis. seventy ninety. Kaya tama na yan pang harap. Tapos eighty eighty yung likod, medyo mala-, malapad ng konti. Kahit medyo donut na siya tignan, okay lang, at least safe naman. Mas maraming rubber na kumakapit sa kalsada, mas safe. Okay? So sana may nakuha kayong idea, nagka-idea kayo kung sa mga bibili ng motor dyan. Um, sana may natutunan kayo kung paano pumili ng gulong na para sa motor nyo. Pa-subscribe na rin ang ating channel, mag-like at mag-comment down below kung may mga questions kayo. Okay guys, I'll see you on the next one. Ciao!